Hello po. Good morning po. Bap! Kumusta, Bap? Check out ka na, Bap. Check out na.
Alam mo yung ang dami mong iniisip na babayaran, tapos wala ka namang viewers. Di ko alam kung para saan pa ako nito. Wala naman nabili. Isa kasi akong affiliate, guys, kaya nagtatry akong talagang magbenta. Sa isang araw nakakatatlong live, dalawang live ako para lang makabenta. Pero wala talaga, kaya eto. <laughs> Wala, ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang yung ginagawa ko pag wala talaga, pag yung mga anak ko humihingi na pambigas. Kasi mahirap talaga yung buhay ng mga anak ko dun sa probinsya ngayon, kaya wala talaga.
Pa-heart-heart naman po dyan.
Alam nyo, kahit na nahihiya ako ng mag-live-live na ganyan, binabaliwala ko na lang talaga yung hiya. Bahala na, basta importante kumikita ako. Para naman kahit papaano gumanda yung buhay ng mga anak ko habang humihinga pa ako dito sa lupa. <laughs> Lahat talaga gagawin ko para sa mga anak ko talaga. Kasi napakahirap talaga ng buhay namin ngayon. Hindi ko na alam kung saan pa ako pupulutin ito dahil nga hindi nga ako makakapagtrabaho dahil nga may sakit ako sa tiyan. Konting galawan ko lang, ngayon na, hinihirap na akong huminga. Kaya lang talaga yung naisip ko talagang paraan para kahit papaano makaahon kami sa kahirapan, yung mga anak ko, kahit pambigas lang talaga. Wala na daw silang bigas doon, kaya naku, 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 naku talaga. Ang hirap. Kaya kung ano-ano lang naisip kong gawin para lang kumita. Tapos, sabi ng mga kasama ko, "Sige lang, tuloy mo lang yan kasi Baka balang araw papalarin ka rin."
Dito, dito sa kabila.
Talaga, eh, wala naman talaga akong choice, wala naman akong magawa din dito sa bahay, kaya sige, diretso na lang to.